Hi, Mami! Good morning! Birthday ko na! Baka naman pwede mo akong ibili ng bagong TV para sa kwarto ko.
Ay siya, happy birthday! Pero may TV tayo sa sala.
Eh, bagong cellphone, Mom. Bagong labas yung iPhone, oh. Sige na, pa-birthday mo na, oh.
Masyadong mahal.
Eh, yung bagong labas na Samsung na lang, Mom. Yung ditupi. Tuloy na, sira na din tong cellphone ko, eh.
Gumagana pa naman yung cellphone mo ah. Pagtiyagaan mo muna.
Bawal? Ah, Mom, laptop na lang. Kasi magka-college na ako, kailangan ko ng laptop para may magamit ako sa school.
Hindi pwede.
Bueno, Mom, birthday ko naman eh. Kuripot naman ito eh. Oh, sige, bili mo na lang akong bagong toothbrush. Pudpud na tong toothbrush ko, Mom. Oh. Kailan pa to? Tingin 50, bili na lang akong bagong toothbrush, Mom.
Ano ka ba? Para kang may patago, puro pagwawaldas yung nasa isip mo eh. Anong tingin mo sa akin? Gawa sa pera?
Di ba yun naman ang ibig sabihin ng word na, Mom? Made of money. Anong...